Hi guys, for today's video ay maggagawa tayo ng video kung ano ba raw yung mga ginagamit ko sa pagbablog. Kasi marami pong nagre-request, nagme-message sa akin na parang curious sila tulad ng ganito o parang may nagbibideo sa akin. Pero sa totoo lang, ako lang po ang gumagawa dyan. Unahin na natin ang aking drone kapag gusto ko magpalipad drone D J I Mini three Pro kasama na yung remote control na R C N one. Pagkatapos meron din akong uh, Insta three sixty X three po siya. Yun yung may ginagamit ko sa parang may nagkakamera. Yun po ang powerful camera na sobrang uh, madaling gamitin. Next is yung ginagamit ko pag voice over. Ito yung bridge na bigay na din sa akin ng kaibigan ko na nasa ibang bansa na ngayon, nasa New Zealand na. Saka ring light kapag gusto ko mag-shoot sa bahay na ako lang na mag-isa tapos madilim yung, yung paligid, gumagamit ako ng ring, ring light. Saka meron din akong computer set na madalang ko lang ginagamit kasi nga ang kadalasan kong ginagamit pag i-edit is yung laptop. At ito yung Insta three sixty. Pag, kapag bumili kayo ng Insta three sixty, ganito ang magiging itsura ng box niya. Kasama din yung mga charger, pouch, yung ano pa, stick niya na uh, one meter. Yan o. Tapos yung ginagamit ko sa pag-i-edit ay yung CapCut kasi sobrang bilis gamitin. Yung U I niya or user interface niya kasi ang bilis maintindihan kapag tayo ay mga beginner lang, hindi tayo mga professionals na edit editor. So CapCut po ang ginagamit ko sa pag-i-edit. Tapos minsan kasi cellphone rin ginagamit ko sa pag ano, pag pag-shoot maliban sa Insta three sixty. At ito yung laptop ko na ginagamit, Book Pro two. Basta yun ang pinakalitis na laptop ng release ng Samsung. Yun ini-invest ko talaga dahil, dahil gusto ko talagang mag ano, gusto ko talagang mag nag-enjoy ako sa pagbo-vlogging kahit hindi man tayo sikat. Dito yung way ko na nawala yung stress ko eh. So ito yung itsura ng uh, CapCut kapag nasa computer. Same lang din naman siya kapag nasa cellphone yung functions niya. Parehas lang ang yung ginagamit. Walang naiiba so far. So hindi ibig sabihin na kung wala kang ganito ay hindi ka na makapagawa ng vlog. Nasa sayo naman yan kung paano mo gawing creative yung mga mga ginagawa mo sa pagbabloging. Ang kadalasan nga ginagamit ngayon sa mga karamihan ay cellphone lang, tsaka ando na yung editing na CapCut. Yun na. So basta pag gumawa ka ng isang bagay, be creative lang at saka simplihan at maging masaya palagi. Hindi naman contest yung paggagawa ng mga vlog or contents. Enjoy mo lang yan. So that's all for today's video. Bye-bye!